Kung inaakala niyo po na si Attorney Leni Robredo lang ang matinding pagsalitaan ng masama, binalahura, 'di ba? Netong die-hard na attorney na ito, naku, nagkakamali kayo, napakarami po. Isa na dyan si Miss Kris Aquino. Oh, eto nakikita nyo or etong video na to, tingnan nyo. Panuorin nyo kung paano niya murahin at kung ano-anong maanghang na pananalita ang ginamit niya. Masasamang salita ang ginamit niya kay Kris Aquino. At syempre, alam natin kung gaano katindi rin niyang balahurain si Attorney Leni Robredo. Kahit wala naman talagang katotohanan, wala talagang katotohanan yung kanyang mga paratang na yan. Walang mga basihan. Ang lakas ng loob, no? So, anyway, bago ang lahat, rest in peace. At kung saan ka man naroon ngayon, sana at peace ka talaga. Pero yun nga, duda ang mga netizen na ang kalalagyan or kinalalagyan mo ngayon ay nasa mabuting hantungan, sabihin na natin. <laughs> Anyway, namatay talaga siya. Di man lang nagsisisi sa kawalang hiyaang ginawa niya. The term is good. The term is right. Kawalang hiyaan. Napakawalang hiya po. Pero yun nga, ulit-ulitin natin, buhay din ang nawala, kaya rest in peace. Alam natin may mga naghihinagpis na kamag-anak, pero wala tayong magagawa. Hanggang doon na lang ang buhay niya. At masaklap na hindi na nga siya nakapagsisi. Hindi na niya pinagsisihan ang kanyang mga kawalang hiyaan. Alright. Merong post etong si Kat De Castro, anak ata to ni Noli De Castro. My heart is breaking. Rest in peace to my staunch chest defender, Attorney Bruce Rivera. Okay. So yun, you see, may mga, kahit papaano naman, kahit napakawalang hiya niya, meron din namang mga kaibigan yan. Yun lang, ang masaklap, posibleng yung mga kaibigan, naging kaibigan ng mga ganitong klaseng tao, ay ganun din, na walang hiya rin. I love you so much, my dear friend. I will miss our chikahan and your contagious laughter. The world just got a little sadder. Okay, not the world. Actually, your own <laughs> world lang. Ulit-ulitin ko, rest in peace pa rin. Matindi po yung kanyang pambabalahura at pagwawalang hiya kay Attorney Leni Robredo. So yun, rest in peace. Marami tayong nakikitang post tungkol dito sa sitwasyon na ito. The death of Rivera, who was a staunch defender of the Dutertes, came a year after he suffered from aneurysm. He slipped into a coma because of it, but was eventually able to wake up. Ah, nagka-coma to, naging okay. Eventually, nagpaalam din.
Goodbye. Malaking lesson ito para sa ating lahat. Okay? Dahil pag naandun ka na, pagtapos na yung buhay mo, mahirapan ka na talagang makabawi, magsisi. Maraming dapat bawiin. Habang buhay kasi tayo, yung mga nagawa natin pagkakasala, kamalian, darating at darating sa punto na magkakaroon tayo ng realization. Ang malas lang nito dahil wala na siyang pagkakataon para ma-realize niya yung kanyang mga kabulastugan, kawalanghiyaan, at pagsisihan niya. Diba? Anyway, etong video na ito po ay noong 2016 pa. Ibig sabihin, matagal lang ganito po kawalang hiya itong attorney na ito. Alright, ulitin ko, rest in peace pa rin po at condolences, syempre, doon sa mga kaibigan at kapamilya nga netong die hard na ito. Pero tignan natin, panoorin niyo po etong video na ito kung saan ay winawalang hiya niya ang isang Kris Aquino, as if naman may nagawa sa kanyang hindi maganda si Miss Kris Aquino. Ang punot dulo ng mga ganitong galit, galit sa katawan, <laughs> 'di ba? Ay yung pagiging or kanilang pagiging
Hindi naman ako sa inis. Bakit ako naiinis ka?
fanatic sa kanilang mga idolo sa politika katulad nga ni Digong.
Sa hinayupak na Kris Aquino na yan. Oo.
At syempre, hindi rin natin pwedeng isisi, maalis sa isipan natin na etong mga ito, etong mga ginagawa nilang ito ay trabaho.
Kumakainarte ang punyet. Parang siya na naman ang biktima. Ano ba yan? Okay. Aha, tingnan natin.
Okay?
Kasi may nagsumbong.
So panoorin natin, tignan natin itong video na to.
Pinuntahan yung Instagram account niya. Hindi nakayanan.
Ano?
Oo. Hindi nakayanan ng Duterte supporter na sikat din ha.
Sa hinayupak na Kris Aquino na yan.
Hinayupak daw.
Maganda. Totoong maganda. At sikat din.
Kumaka-inarte ang punyet.
Ito nasabi.
Parang siya na naman ang biktima.
Bakit ito binabalahura ng
Ano ba yan?
Diba?
ating ano? Hello po.
Okay.
Hello sa inyong lahat.
Aha, tingnan kasi may nagsumbong.
Hi, Nets Aquino from Davao.
Pinuntahan yung Instagram account, hindi nakayanan.
Hi, Gregorio Saturnino. Good evening.
Hindi nakayanan ng Duterte supporter na sikat din ha.
Good evening po dyan. Good morning po dito sa ano, sa Atlantic, sa ano po, sa Niagara Falls.
Maganda, totoong maganda. At sikat din. Ito na sabi, bakit ito binabalahura ng ating ano?
Malapit po tayo sa Buffalo, New York. Dito po kami near sa border ng Canada.
Hello po.
Yes, pero that's beside
Hi, Nets Aquino from
Plastic, no?
the point.
Davao. Hi, Gregorio Saturnino.
Ang masasabi ko lang po ganito.
Good evening.
Yung biglang
Good evening po sa
Si Kris Aquino
biglang magbabago yung personality pag alam niya na
morning po dito sa
nagpresenta, siya yung magkakaroon ng
die hard din yung kasama niya, kausap niya.
malapit tayo sa Buffalo, New York.
parang interview with President Duterte.
Pero napakademonyo ng pagmumukha, napakademonyo ng mga pananalita.
Gamit dahil wala na siyang show kasi nalibag na siya ng ABS-CBN, nalibag na siya
Pagdating kina Kris Aquino, hindi mo maintindihan
So, sabi,
ng GMA7, hindi siya sa TV5, nakigamit siya ng show ni
kung saan nagmumula yung galit nila.
si Kris Aquino nagpresenta, siya yung magkakaroon ng
Alice, ng Go Negosyo. Yan si Alice, bumoto yan kay Mar. At nag ano yan kay Grace Poe.
parang interview with President Duterte.
So hindi din yan mga Duterte. Gusto niya mapalapit kay Presidente at ang ginamit niya naman ay isang
Gamit dahil wala na siyang show kasi nalibag na siya ng ABS-CBN, nalibag na siya ng
When you see the term binalibag,
dilawan na si Kris Aquino. Ngayon,
ay nakigamit siya ng show
talaga, the likes of Kris Aquino.
sabihin na natin, kasi hindi siya nagpakita doon sa meeting na
ni Alice ng Go Negosyo. Si Alice, bumoto yan kay Mar. At nag-ano yan kay Grace Poe. So hindi din yan mga Duterte. Gusto niya mapalapit kay Presidente at ang ginamit niya naman ay isang dilawan na si Kris Aquino. Ngayon, sabihin na natin, Kasi siya nagpakita doon sa meeting.
You see? Okay, etong video na to medyo matagal na, pero hindi mo talaga maintindihan kung saan nagmumula yung kanilang galit. Yung sa atin, actually wala naman tayong galit sa mga Duterte. Wala tayong galit sa mga Marcos. Pero naandito tayo para ipaalam sa taong bayan kung anong uring tao etong mga Marcos at mga Duterte. At kitang-kita naman yan. Maraming basihan, maraming pagkakataon, maraming ebidensya. Pero yun nga, ang masaklap, nagbubulag-bulagan at nagmamaang-maangan ang mga kababayan nating oto-oto. Good luck sa inyo.